Sa mga taong nagpapaganda ng katawan at nagpapasexy, ang pagkakamali nila lagi is nagpapakabugbog sila sa cardio. Lagi yan! Lagi yan! Kahit saan akong magpuntang gym, mapabakal gym or sa commercial gym, ilang oras napakatagal mag-cardio. Ang mali kasi sa ganong method, ha, hindi kasi naiintindihan ng iba, malakas makaburn ng calorie yan. Tas sasabayan mo pa na nakadiet ka, nakadeficit ka. So ibig sabihin, ang laki na nung nakakaltas sa'yo. So example, nakadeficit ka ng 500. Hindi, 500 deficit ka sa maintenance mo. Tapos nagkakardio ka ng ilang oras. So, ibig sabihin, libo na. Papayat ka ba? Yes, papayat ka. Kasama muscle. Ito tatandaan nyo, kapag nagpapayat ka at sobrang laki ng nakaltas na calorie sa'yo, asahan mo na kasama muscle. So, ano naman problema kung kasama muscle? Ang muscle ang nagpapahulma sa'yo. Kaya ka may hugis na ganun. Yung balakang mo, yung shoulder mo, yung braso mo, is gawa ng muscle. Kung ako ang papipiliin, kung mag-exercise ako, mas pipiliin ko ang resistance training. Para pag pumayat ako, yung hulma ko is intact. Nandun pa rin yung hulma mo, hindi nawawala. So, mas magandang hugis ng katawan mo pag pumayat ka. Hindi ko sinasabi na tanggalin nyo ang cardio. Ang main point ko is huwag kang mag-focus or ibigay lahat ng effort mo sa cardio. Pareho, babae at lalaki. Kung ang goal mo is magpa-sexy or magpaganda ng katawan, ang focus mo is resistance training. So, yun lang muna sa video na to. Makikipollow na lang ako. Maraming salamat.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.